Dear Kupal! Yeah, yeah, yeah. Dear Kupal! Kupal! Kamusta na buhay ka pa? Kapal din ng iyong mukha hanggang ngayon buhay ka pa. Daming kakilala mga kupal, magbida sa trabaho, mga sipsip sa amo. Sip, sip! Kala mo may ambag, feeling kasosyo sa negosyo, ang sisipag. What the fuck? Porke ba nandyan ang amo kapag wala nagfe-feeling amo? Mga puta, umaasta kasosyo sa negosyo. Salute sa inyo, ito gitnang daliri ko. Fuck you! Tangina, panindigan mo yan ang pagiging kupal ay hindi yan tatagal pa bako na inis. Pasabugin ulo mong malaki para lumiit. Kupal ka ba talaga? Huwag mag-utos sa akin kasi parehas tayong trabahador. Puta ka, sarap mong pektusan sa ngalangala tapos ehug sa leeg hanggang magkulay violet. Sobra mong kulit, kala ko nung una mabait, yung pala malupit. Mga ngupal kasi nga kupal. Di lang basta kupal, ubot ka na ng kupal. Salute sa iyo, saludo gitnang daliri ko. Di lang basta kupal, ubot ka na ng kupal. Salute sa iyo, saludo gitnang daliri ko. Di lang basta kupal, ubot ka na ng kupal. Salute sa iyo, saludo gitnang daliri ko. Di lang basta kupal, ubot ka na ng kupal. Salute sa iyo, saludo gitnang daliri ko. Puta ka, dito lang ako bago, pero hindi ako papatalo. Laking kalsada, ako kaya hindi papaarbayado. Pag lumakad, umuwi, tumingin ka sa paligid kasi di mo ko kilala. Baka kalabitan kita ng gatilyo kong dala-dala. Mga kupal di uso, respeto sa taong kagaya mo dapat sa'yo ikahon. Tapos pagiging kupal mo ay ibaon. Dear kupal, saludo sa'yo, ito gitnang daliri ko. Fuck you. Dear kupal, saludo sa'yo, ito gitnang daliri ko. Fuck you. Dear kupal, saludo sa'yo, ito gitnang daliri ko. Fuck you. Dear kupal, saludo sa'yo, ito gitnang daliri ko. Fuck you. Dear kupal, dear kupal, halika nga rito, may ibubulong ako. Tangina mo, ayusin mo sarili mo kung gusto mo pa humaba buhay mo, kupal. Saludo sa'yo, itang daliri ko. Dear kupal, halika nga rito, may ibubulong ako. Tangina mo, ayusin mo sarili mo kung gusto mo pa humaba buhay mo, kupal. Saludo sa'yo, itang daliri ko. Fuck you.